Ah, okay, ito yung uh, patuloy natin pag-inspeksyon at pag-siguro na yung ating programa na zero billing ay unang-una na, na nagagampanan ng lahat ng mga uh, ating mga ospital, ating mga staff, ating mga doktor, ating mga nurse, lahat ng ating medical services ay uh, naunawaan kung ano ba yung programa at kung paano makapag-avail ang mga pasyente. Pangalawa doon, yung mga pasyente uh, at saka kung uh, family nila, kailangan din natin, kailangan din na malaman nila na merong ganito, na zero billing na lahat ng pinuntahan namin, ay tinignan namin kung ano yung PhilHealth na kontribusyon. Siyempre, iba-iba, case to case, iba uh, PhilHealth na kontribusyon, ano yung sa D O H. At yung kaduluduluhan, eh, lagi naman zero, zero billing. So, mukha namang maayos. Eh, na, nagulat nga ako na napaganda na natin itong ospital na ito. Uh, una natin nakita itong ospital to nineteen seventy-eight. Magulang ko pa ang nagbukas nito eh. Uh, tap, uh, bago linipat, it is uh, given to, it was moved to D O H, ginawang bagong Lipunan Hospital. So, mabuti naman, uh, itong ating, uh, kailangan natin pasalamatan lahat ng ating magigiting at napakasipag at napaka-dedicated na healthcare workers. Hindi sa mga doktor, sa mga nurse, sa mga medtech, sa mga staff, sa mga non-medical, lahat. Ay alam naman natin, hindi sila masyad, hindi sila necessarily na sumusunod sa oras ng kanilang duty. Pag kinakailangan sila, sila ay nandyan pa rin kahit na uh, on ano na sila, uh, on break na sila. Kaya pasasala, kailangan talaga natin pasalamatan. Ito ang kabayanihan ng ating, na, na ating nakita nung COVID. At tuloy-tuloy nakikita natin ang kabayanihan ng ating mga medical health workers. At uh, talaga naman, uh, isa na ako doon. I was one of the beneficiaries. Kung hindi sa inyo, hindi na ako, wala na ako rito. Uh, natangay na ako ng COVID. Kaya uh, again, that instinct of service, of dedication, they continue to show kahit walang pandemya. Nakikita natin, they continue to show. At uh, talagang ma ma malalaki ang puso nila para tulungan ng ating mga kababayan. So I'm happy to be able to report that the zero billing program is proceeding well. Siyempre, sa umpisa, we have to information drive, hindi lamang sa mga ospital, kung hindi pati sa pasyente. And I think we are succeeding in that. Dahil altogether, how many have we since SONA? How many?
Since SONA, two thousand nine hundred.
Dito.
Dito, twelve thousand, eighty-three hospitals po yan.
Dito, all in all. Ayun, so, Doon sa pinanggalingan natin sa East Visayas.
All over the So Eastern Visayas, twelve thousand na.
Doon sa East Visayas, nag twelve thousand na, na silang pasyente mula nung SONA. Dito, dalawang libo na. So mabuti naman. At malaking bagay dyan, kaya ikalat ninyo ito, word of mouth. Kasi yung mga, yung mga ibang pasyente sila, ah, wala kayong binabayad, ah, meron palang ganyan. So ikalat natin, palaman natin sa lahat ng tao para hindi na sila nagdadalawang isip na magpatingin, magpagamot, at magpagaling. So, thank you very much. Maraming salamat. Thank you again to our doctors, our nurses, our medtechs, our non-medical staff. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat.